Hello mga langga, good morning. Kumusta kayong lahat? So, magte-10 na dito sa Saudi, guys. Ang ingay ng dalawang alaga ko sa taas. So, magkakape tayo. So, hindi sila pumasok, guys. Kikwento ko sa inyo kung bakit. <laughs> Magtimpla muna tayo ng kape, guys. Ayan. Doon lang sila, naglalaro lang sila sa team, ano, sa may sala. Ayan. Sobrang ingay nila. Pati yung nanay hindi na din pumasok. Nag-hello-hello na doon. So, ayun guys, ikikwento ko sa inyo kung ba't sila nag-absent. 4:30 is gising na ako. Dahil every 4:30 is nag-a-alarm ako ng cellphone ko. So, 4:30 is gising na ako, bumaba na ako dito sa kusina para ihanda yung ano nila, baon nila sa school. So, ito na nga guys. Ayan. Ito na yung baon nila. Ayun. Ito yung pink, ito yung sa panganay, tapos ito yung blue yung sa bunso. Kompleto na yan guys. Ayan. Ayan. May chips na, may juice, tapos may sandwich with Nutella, o, diba? Kompleto na yan guys. Tapos yung sa panganay is wala siyang sandwich. Hindi siya, every time na gumagawa ako ng sandwich with Nutella is hindi niya kinakain. Pagdating dito sa bahay is, ano pa sa baonan niya, hindi niya kinakain. So, ito yung sa panganay guys. Ayan. Ayan, may orange siya, may cucumber, tapos may chips din siya, tapos may juice. Ayan. Ito yung baon niya sana. So, pagkatapos ko gumawa ng baon nila is umakyat na ako ulit sa taas. Siguro mga 5. So, ginising ko na yung bunso. Ready na yung bunso, guys. Nakabihis na, naka-uniform na siya. Nakaayos na yung buhok niya. So, sa TV na siya. Sabi ko, punta ka sa TV. Buksan mo yung TV. So, nandun na siya. So, ginigising ko yung panganay, guys, is ayaw talaga. Ayaw niya gumising, guys. Tapos, gumising na din yung amo ko. Ginising ng amo ko. Sabi ng amo ko is, gumising ka na dahil papasok na tayo. Ayaw niya, guys. Ang sagot lang niya sa nanay niya, I'm sick, I'm sick. Oh, I'm sick. So, sabi ng amo ko sa bunso, wag na tayo papasok. Pati yung nanay nila is hindi na din pumasok. Kasi teacher yung amo ko, guys, eh. Pati yung nanay nila is hindi na din pumasok. Ayun, natulog ulit, guys. Umiiyak yung bunso, guys. Dahil yung bunsong alaga ko, guys, is ayaw talaga yan mag-absent, guys. Kaya, guys, kapag yung panganay lang yung may klase, tapos yung bunso is walang klase, pag ginigising ko yung panganay, guys, is ginigising ko siya, guys, kinakarga ko yan mag, ano, guys, tapos kinarga ko yan agad, guys, tapos dinadala ko dito sa labas, guys, sa may sala. Dahil kapag doon sa kwarto, hindi ko na binubuksan yung ilaw, guys. Dahil kapag gumigising yung bunso, tapos wala siya klase, sasabihin mo na wala siya klase, iiyak talaga yan, guys. Ayaw talaga yan mag-absent. So, ayun, may sakit daw siya, guys. Ayan, nakahiga lang siya sa ano, nakahiga lang siya, guys, sa may sofa, sa sala. Ayan, parang inuubo ganon. Dahil may sakit nga daw siya. Wala, pagkatapos pumasok yung amo ko sa kwarto, ayun, natulog ulit. Ayun na guys, oh, naglalaro na siya. Sobrang ingay na niya. Wala nang sakit. <laughs> Natanggal agad yung sakit niya, guys. Sobrang pasaway talaga guys ng alaga ko. Iwan ko guys, siguro. <laughs> Tinamad siyang pumasok sa school, guys. Kaya ayun, sabi ng amo ko, bukas na lang daw. So, nakaidlip ako. Saglit lang talaga guys, dahil sobrang sakit ng ulo ko guys. Dahil Kapag may klase sila yan guys, tuwing umaalis sila dito sa bahay 6 a.m., is natutulog ulit ako guys. Tapos gumigising ako ng 9 o 6, 7, 8, 9 o. Di ba 3 hours pa yung tulog ko. So ngayon wala na guys, hindi na ako nakatulog. Kung nandito yung dalawang alaga ko guys, hindi na ako makakatulog dahil sobrang ingay talaga nila guys. Makaidlip ako guys, saglit lang talaga guys. Dahil sobrang ingay nila sa sala. Kaya ay naligo na lang ako para matanggal yung sakit ng ulo ko. Ayan. Sobrang pasaway ng alaga ko. Biro mo may sakit daw siya. Sabi ng nanay niya, mag-ano ka na, magdamit ka na, mag-uniform ka na. Sabi niya, magpaayos ka na ng buhok mo kay Abby. Wala, sabi ang sagot lang niya sa amo ko, taban, taban, gano'n lang siya. <laughs> Tinatamatata. Wala naman siyang sakit guys dahil kagabi is mahimbing naman yung tulog niya. Dahil katabi, lahat ng alaga ko guys is katabi ko talaga yung matutulog tuwing kapag gabi guys. Wala siyang sakit guys, is mahimbing talaga yung tulog niya. Siguro tinamad lang talaga siya pumasok. <laughs> Nakakatawa talaga yung alaga ko. Ay, masakit, sobrang sakit ng ulo ko guys. And kaya naligo na lang ako. Hindi ko na nabuksan yung ano, hindi ko na binuksan yung heater kasi gusto ko yung malamig talaga para maano talaga yung ulo ko guys. Sobrang sakit. Ayan. Kape lang tayo guys. Tapos na ako maglinis guys. Mag-10 pa lang. Dahil kaninang 6, dahil every 6, ready na yan. Ready na yung bunso kong alaga. Tapos yung panganay na lang is ayaw na. So dahil ayaw niya pumasok, is naglinis na lang ako. So okay lang naman yun guys dahil ano, maaga natapos yung trabaho ko. Pero kalat na naman doon sa sala guys dahil naglalaro sila. Pati yung nanay nila is nag-absent na din. Dahil teacher yung nanay nila guys eh. Teacher din. Yung bunso is ibang eskwelahan yan guys. Tapos tuwing pumapasok sila is hinahatid muna ng amo kong babae yung bunso doon sa eskwelahan. Tapos papasok na din yung amo kong babae doon sa ano niya, pinapasukan niya na eskwelahan. Dahil yung panganay kong alaga is isang school lang sila pati yung nanay niya guys. Pero this year siguro guys, pag ano, pagbukas ulit ng klase guys, is yung bunso is sasabay na din sa nanay niya kasi grade 1 na yung ano, grade 1 na yung bunso. So yung panganay, etong pasukan ulit guys is grade 2 na. Dahil elementary yung ano, elementary yung nagtuturo yung amo ko guys. Eh yung ngayon, yung panganay, yung bunso ko is parang kung sa atin guys is kinder parang siya. So ayun lang guys ang ating vlog for today guys. So ayun lang guys, bye bye. Ingat kayo palagi. God bless. Love you all.